Ah, hindi ko po, hindi po ako nakaranas ng birthday na ganito ka-special. Thank you po sa lahat ng nag-isip <laughs> na gawin po ito. Maine, thank you. Ma'am Jenny, sa lahat ng writers. At saka, Mister Tuviera, sa Eat Bulaga po, thank you so much. Pigil na pigil. Kanina pa po ako nagpipigil, pero hindi ko na po mapigilan eh. Thank you po. <laughs> Ah, asahan niyo po na pagbubutihan ko po yung ginagawa kong pagpapaligaya sa inyo everyday, kasama si Maine, kasama ang Eat Bulaga. At maraming salamat po sa binibigay niyong suporta. Hindi ko po inakala na mararating po namin yung ganito. Dahil po sa inyo yan. Bossing! Bossing, thank you. Sinama mo ako sa Baby Love. Thank you po. At saka, sa lahat po na nagmamahal sa akin, maraming salamat po. And thank you, Aldenatics, Aldep Nation. At saka sa, at saka sa mami ko. Ma, kung nasan ka, sana masaya ka. Kasi para sa ito eh. Lahat para sa iyo, ma. Thank you po. Maraming salamat.